Eh, ma'am, kailangan ko lang talaga pandagdag sa project. Ayaw ko nga eh. Ayaw ko nga eh. Kung gusto mo lamunin mo yan, bakit ko hindi ka makauwi? Akin na. Masala ko. Ano na mo set mo Ito? <laughs> yan. Yan. Ba't ka nakaapak? At ba't ka umiyak? Sira mo kasi yung chinelas ko eh. Ikaw na ang sumagsot nito yung ko. Hindi ako makakapunta dyan eh. Ay, bakit po? Kasi nakatapak ako. Eh, ma'am, bakit po kayo nakatapak? Hello, ma'am. Hello, Fel. Yes, oo. Ma'am, malapit na po ba kayo? Nandito na ba ako sa parking? Nag-park lang ako. On the way na. Actually, oh. malapit lang po yung condo dito. So, dito nakataanta yan? Papunta na ako dyan. Sige, sige. Okay po. Sige po. Okay, see you. Ma'am, ah, sorry po sa abaya. Huwag aban. ngayon. Huwag ngayon. Mainit ulo ko. Eh, ma'am, pwede po bang bilhin niyo na lang to? Last ko na po tong benta doon sa bus station kanina eh. Pangdagdag lang po sa project. Ma'am, sige na, ma'am. Sa so, tingin mo ba, bibili ako niyan? Ma'am, hindi naman ito madumi eh. Ayoko. Tingnan mo nga itong plastic na to. Parang, ano ba? Isang linggo na ba doon sa bag mo? Eh, ma'am, kailangan ko lang talaga pangdagdag sa project. Ayaw ko nga eh. Ayaw ko nga eh. Kung gusto mo lamunin mo yan, bakit napakakulit mo? Ba't ka mag-aaral? Para hindi ka magbenta? Ikaw e kaya mo magawa sa buhay? Kaya nga po po sa project ko kasi graduating ko ako, ma'am. Kasalanan ko? Ako yung i-istorbohin mo dito? Paano ko makita ako na kliyente ko dito? Na nakausap kitang pulubi ka? Baka sabihin niya kapatid kita. Ma'am, sobra naman po kayo. Malaking tulong na po kung bibilhin niyo to. Ayoko nga eh. Baka mo ko sobra. Ako na ako to. Ako yung chinas mo! Ako yung chinas mo. Yan, paglakad ka ng nakaapak. Mungin chinas ko, sinira mo! chanelas mo nasira. Bakay ko kung hindi ka makauwi. Akin na. Masalo ko. Ito? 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 Yan. O, kunin mo. Kunin mo. Layas! Mars <laughs> <Thanks. laughs> ka! Shit ka. Ding? Ba't ka nakapak? At ba't ka umiyak? Sira po kasi yung tsinilas ko eh. Hindi ko nga alam ba na ano ako maglalakad pa punta sa amin ang layo-layo pa naman. O oh, ganun ba? abig abig na. Mas ka naman. Anyway, sige, sige, sige. Ganito. Ikaw na ang sumagsotit ang tsinilas ko. Huh? Sige lang. Sotin mo, sotin mo. Talaga S po ba? Sigurado po ba kayo? Oo. Oh. Sotin mo, sotin mo. Sige na. Eh, paano ka po? Okay lang. Kaya ko namang i-manage yan. Huwag ka mag May kikitain naman ako dito eh. Huwag papabili na lang ako sa kanya ng chanelas. Marami pong salamat, ma'am. Ah. Pero ma'am, nakakahiya po eh. Ano <laughs> na, sige na. Muli ka na. Sige po. Mm. Hi, Ma'am Isa? Oh, hi. Hi po. hi. Uh, Ma'am, punta na lang po tayo dito sa tabi ng hypermarket kasi nandiyan lang din po yung kondong ino-offer ko po sa inyo. Ah, uh, ganun ba? Kaya lang ah. Uh, hindi ako makakapunta dyan eh. Ay, bakit po? Kasi nakatapak ako. Eh, Ma'am, bakit po kayo nakatapak? Um, nasira lang yung Chanelas ko kanina. Pwede bang ano? Um, pwede mo ba ako bilhin ng Chanelas? para masamahan mo ako mamaya. Pakita mo sa akin yung binibenta mo. Ay, kondo. sige, wala pong problema. Actually, ito lang naman po yung hypermarket. naman po ang tansonelas. Sige, okay. Balik po ako mam, ma ha? Okay. Sige po. Ma'am, pasensya na, natagalan mm. ako. Haba po kasi ng linya dun eh. Oh, ito po ah. pala yung chanelas. Hmm. Sana po magkasya yun sa'yo. Okay lang. Anyway, salamat ah. Nagkaroon tuloy ako ng bagong chanelas. Ah, uh, wait lang. Mayroon lang akong tatawagin, ha? Hindi niyo po ba isusot? Hindi, hindi ko siya isusot. Wait lang, ha? Neng! Alay ka dito. Alay ka. Ayan. Ay, bago ka ng Chanelas Para sa'yo yan. Okay? At, ibalik mo sa akin yung Chanelas ko. Ikaw na naman. Ma'am, ka nagpa dito? pabalik balik-balik niyan dito eh, kung ano lang pinagbibenta. Tapos magnanakaw lang yan. Um, iha. Sige na, umuwi ka na. Balik mo na lang sa akin yung chanelas ko. Sige na. Akala mo ba hindi ko nakita yung ginawa mo kanina? Kung paano mo sinira yung chanelas ng babae? Eh ma'am, nagpapaniwala kayo dun. Eh, laki yun dito eh. iba, e, magpakaawa tapos, ni-scam yun. Kahit na. Pero, makatwirad ba yung ginawa mo sa kanya? Sinira mo, sinaktan mo, hinampas mo yung tao. <sighs> anyway, tara po. Tingnan na po natin yung kondo. Ah, uh, actually, nawalan na ako ng gana eh. Pero, sasabihin ko lang sa'yo. Ang bilis ng karma, no? Yung binili mong pencinelas para sa akin ibinigay ko. Pare doon sa babaeng kumingin ng tulong sa kanina. Ang ibig sabihin nun, karma is digital, darling. At doon sa negosyo sinasabi mo, nawala na ako ng kana. Kung ako sa'yo, huwag mo nang uulitin yan. Dahil kung hindi, patuloy kang dadapa sa kinalalagyan mo ngayon. Nagbago ka na. Yun lang.